Hello, what's up? Nandito naman ako para guluhin ang buhay nyo. Ngayon, naisipan na naman naming maglibot-libot sa Chongsan. So, yung bali pa lang kasama ko ay yung kapatid ko, si Melania Estigoy. Bali siya yung nag-anyaya sa akin na kumain dito sa Chongsan. Chongsan, ay no, ano ba yan? Chongsan KM4 La Trinidad. So, sabi niya meron daw siyang alam dito na pwedeng kainan. So, bali pala binigyan ko siya ng 1,000. Ba, siguro tama naman siguro para sa amin yung dalawa. Bali siya na yung mag-order sa amin. Bali, sabi niya, pangalawang beses na daw siyang kumain na dito. Okay. So, yun naman, si Sir, si Manong, tuwang-tuwa naman. Tuwang-tuwa naman kay sa ano, sa kapatid ko. Kasi nagjojokan pa kasi sila eh. So yan, marami pong mga menu na dapat namang pagpilian dito. May mga beef, sisig, sizzling, beef buffalo, lechon, seafood, garlic, and grilled. Sabi niya naman, nakakabusog ang mga pagkain nila dito. So habang naman tumitingin siya, binibidyo ko naman siya, oh. Binibidyo ko, kinakapture ko siya. So, habang nag-order siya, tinitignan ko yung menu nila dito, may sizzling. So, parang mukhang masarap naman. So, 180 pesos, 210 pesos naman yung presyo. Yan. So, yan yung mga, no, bali konti pa yung mga tao dito kasi, ano, kasi wala pa nga eh. Alas 3 lang kasi ng hapon pa. Wala pa yung mga estudyante. So, yan, binigay niya. Sinusuklian na ni Kuya yung pera na binigay namin. So, yan. Yan pala ang pangalan pala is Taste. Taste. Ano, hindi ko alam na ko nakuha na Taste. Basta, kung gusto niyong tikman, halid na lang kayo dito sa second floor Chongsan, dito sa KM4 La Trinidad. Of course, kunin ko naman yung barya ko. So yan, maghanap ka lang na kami na lang muna ng pwesto na namin na pwede naming upuan. So yan ang napili namin, kaso malamig dito. Malamig dito. Yan yung mga venue niya outside. Hindi naman siya traffic na yon. Hindi naman siya traffic, maluwag-luwag naman yung kalsada. So maganda naman yung view niya dito kapag malapit ka sa bintana. O kaso sabi ng kapatid ko ay nakatuto kasi yung ano, yung cooler ba? Yung nagpapalamig, yung nagbibigay ng lamig. Sa kaya magpapalit na lang kami ng upuan. Doon na lang tayo, sabi niya. So yan, try na namin dito. Yon. Mukhang malamig naman dito na naman tayo sa kabila. Sa kabila.
So yun, dito na lang kami, binigyan ko na lang siya ng pera niya. Sabi niya, allowance daw niya eh. Yun, Phoenix ko. <laughs> Tapos, para bayaran ko na lang daw yung utang ko. May utang kasi ako na 3,000 pesos sa kanya noon. So yan, bali pala tinawagan na kami, kaya kukunin na namin na yung order namin. Wow, ang sarap naman ng mga napili namin. Uy, muntik na mahulog yung isang ano, drinks, drink, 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 drink. Drink. Yan, sige lang, pa-video-video na lang ako dito. <laughs> Di na lang kita tinulungan. Sige, lapag mo lang dyan, kapatid. So yan, so hindi na nyo, mukhang masarap naman siya. May mga sabaw, may fried chicken, may pansit, at may lumpiang karne. Ay, tapos, ano ba yun? May juice pa siya. So, yan, tikman mo nga kung masarap din yan. Yan, sige. Sabi niya, nauhaw naman daw siya. So, ang na pala, di siya nakapagtrabaho sa ngayon kasi pinauwi siya ng ano, security guard. Kasi na-late daw siya ng 2 minutes. <laughs> Tinatawagan daw siya. Tinatawagan siya daw na bumakas. So, dahil yun na daw yung policy niya, respeto niya yung policy ng company. Kaya yun, talagang nag-absent na lang siya daw. So, yan, tikman na natin tong in-order niya kung talagang masarap, masarap tong, oh, masarap nga. Inana, ubulbulo na paymat.
Sarap-sarap naman ito.
So, yun, walang katao-tao, konti lang, konti-konti lang, wala pa kasi ano. Ay, basta, walang tao. So, tikman na natin. O to, sarap naman. Ako naman, kunin ko naman yung sarili ko habang kumakain. Sarap naman ng ano, sarap ng sabaw naman nila dito. Sarap talaga. Ayan, tingnan natin tong lumpia nila. Ayan, mainit-init. Ah, mainit-init. Wow, mainit-init pa sa ano, bibig ko. Ano ko, para akong, ano, nalulungkot na kumakain. Para hindi ako, ano.
Masarap naman siya.
Sabi ko naman, masarap naman, masarap naman talaga siya. O, pati naman yung kanin nila, sakto lang. Oo. O, yan ang malaki din yung fried chicken nila. Malaki, oh, pati yung mga pansit, oh. Hindi ko alam, hindi ko naman to pinopromote, basta lang kumukuha na ako ng videos. Wala nang kasi ako magawa ng buhay. O, yun, sige, lagyan ko na lang ng kalamansi pampahasim sa mga pansit. Yan naman si kapatid ko naman kung paano siya kumain. Ang bagal niya kasing kumain to eh. Para siyang ano, pagong na, pagong. Basta, bagal niya kumain. O, yung naubos ko ng ano, naubos ko ng 2 minutes, siya pa lang ubusin na 10 minutes eh.
Madaldal kasi yan. Nginuguya niya yung isang ano niyang kutsara, nginuguya ng 5 minutes. <laughs> Hindi ko alam din sa mga babae. So yun, so naman tikman na natin tong juice. Yung juice, masarap naman to, parang siyang lemon juice. So yung nakalagay na ano niya, mga ano ba yun? Mansanas at saka pipino yung nailagay dito. So yan, kain-kain na lang muna ako din. Bahala na lang kayo dyan na manood habang kumakain ako. So, pagkatapos pala namin dito, punta kami mag-grocery sa magkukuha ng grocery namin, abasto namin. Kasi ngayon lang kasi yung time na may time na kaming dalawa. Ayan, natapos ko nang kumain at ito, pero siya pa rin, oh, tignan mo kayong kinain niya, wala pa. Tignan na.